Binawi na ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB ang lisensya ng 9 na construction firm na pagmamayari po ng pamilya Discaya. Ayon sa PCAB, labag sa batas ang sinabi ni Sarah Discaya sa Senado na may pagkakataong sabay-sabay na nagbibid sa isang proyekto ang 9 nilang kumpanya. Kabilang sa mga tatanggalan ng PCAB ng lisensya ang mga sumusunod na kumpanya: St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation, St. Matthew General Contractor and Development Corporation, Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated, YPR General Contractor and Construction Supply Incorporated, Waymaker OPC, at Elite General Contractor and Development Corporation. Agad namang umalma ang abogado ng pamilya Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego III at sinabing dapat dumaan muna ito sa due process.
Kung nirevoke, ano kaya ang basihan? Kasi dapat may due process yan. Hindi po pwede yung dahil nakikiride on ka lang sa issue, swift po yung action natin.
Nabuking po kasi. Nagbigay rin ng reaksyon si Samaniego na sinabi ni Senador Jinggoy Estrada na may 80 sasakyan ang mag-asawang Discaya. Anya maaaring naibenta na po ang ibang sasakyan at maaaring hindi pa naililipat ang ownership sa pangalan ng bagong may-ari.
Baka yung nakabili, hindi pa inilipat sa pangalan po nila. So, ito-double check po namin kung ang tama po yung may 80.
Tinig po ni Attorney Cornelio Samaniego III, abogado ng pamilya Discaya.